Yo mga kamatik, maganda magandang araw mga kamatik. Meron ako dito colored paper mga kamatik. May isang bata kasi nagre-request kung paano daw gumawa ng saranggola. Ngayon mga kamatik, kung wala kang plastic, mga kamatik, dito tayo sa colored paper. Mura lang na to mga kamatik, piso lang. Ngayon gagawa tayo ng saranggola mga kamatik sa pamamagitan ng color paper mga kamatik. Ngayon mga kamatik, ah, ganito lang. Meron tayong dalawang tingting. Ayan, dalawang tingting mga kamatik. Yung isa ay yung pangganyan para pantay yung pagkakagawa. Saka ito yung sa gitna mga kamatik. Ngayon, pagdidikitin natin ito para dalawang kulay ang gagawin natin ngayong araw. Para meron siyang design na kagad mga kamatik. Ito simple lang ito mga kamatik. Kung wala kang rugby, kahit na na kanin mga kamatik, pwedeng pwede na. Pwedeng pwede na pandikit, basta basa lang yung kanin. Durugin mo, pagka alam mo na malagkit, pwede na siyang pandikit mga kamatik. Pwede din glue, pandikit dito. Huwag lang sa plastic mga kamatik, kasi kung sa plastic kanin gagamitin mo, saka glue hindi didikit. Iba sa papel. Kung sa papel, pwede siyang paste, uh, kanin, saka glue. Rugby pwede din. Pero pagka sa, sa plastic, hindi pwede yung kanin, saka yung glue. Hindi pwede. Kailangan sa papel lang. Ngayon mga kamatik, tutupiin natin ito. Ipufold natin. So ganyan. Bali, kailangan colorful mga kamatik, di ba? Ang gagawin natin, yan. Hatiin natin sa gitna. Ay, na pino ano, medyo pinold ko siya para magkakulay mga kamatik. Yan mga kamatik. Lalagay natin violet. Fold din tayo ng violet. Para tatlong kulay mga kamatik ang lalabas.
Ngayon yung mga matik, simple lang pagkagawa ng saranggola mga matik. Panoorin mo lang to. Mamaya-maya, marunong ka na. Ayan, lagyan natin ng rugby. Gagamit ka naman ng rugby mga matik, kailangan nakamask ka para hindi maamoy yung chemical. Ayan. Oy, masyado maliit mga matik, hindi siya tugma. Ay, ito na lang dilaw. Kamali. Sorry naman. Ayan. Nahati ko pala sa gitna, kaya pala hindi siya pantay mga matik ko. Normal lang yung mga matik na nagkakamali. Ayan. Kasi walang taong hindi nagkakamali mga matik. Ayan. Punitin natin ulit. Gupitin natin. Pagkagupit natin ito mga matik, ipo-fold naman natin. Ayan mga matik, di tatlo na kulay. Ngayon ipo-fold natin siya. Pag ganyan. Ayan, konti lang nakuha pala sa pula. Ayan, mga matik, fold natin ha. Ulitin ko mga matik. Mga ganyan, i-fold natin siya pag ganyan. Ayan. Fold natin mga matik ha. Ulitin ko ulit, isa pa. I-fold natin na patuping ganyan. Ayan. Tapos, gupitin natin mga matik. Ayun. Tapos, ayan, tatlong kulay na siya mga matik. Oh. Ngayon mga matik, paglagay niyan, unahin muna natin yung dito. Ayan. Putol tayo dito. Sukatin na natin. Kailangan dito mga matik medyo mahaba. Ayan. Tapos, hindi nalagyan na natin mga matik. Tutupi tayo dito ng isang tupi. Ayan. Natupi na natin mga matik, lalagyan natin rugby yun. Tapos naman dito, tupi lang tayo dito sa isa para doon.
Sa rugby. Para do sa ano yan mga kamatik. Ayan na, ma ayan na mga kamatik. Dito, lalagyan ko na siya ng rugby. Ayan. Paalala ulit, pagkagamit ng rugby, magmas mga kamatik. Pero mas maganda kung kanin ang ano mo dito, kaya ayan mga kamatik. Ngayon, tupiin natin mga kamatik pag ganyan. Ayan mga kamatik, natupi na natin. Tapos, dito naman mga kamatik. Ayun, nawala pa. Gupit ulit tayo. Lagyan mo natin dito sa gitna para mas maganda mga kamatik. Ayan. Lagyan natin sa gitna. Rugby uli. Dahil dito mo lang didikit mga kamatik para hindi makawala yung ating ayan ting-ting mga kamatik, para naka-stable na siya. Ayan. Tapos tupi ulit tayo para dito naman sa ulo mga kamatik. Ayan, dito. Ilalagay lang natin dito. Ayan mga kamatik, okay. Ganyan lang kasimple mga kamatik, oh. Ganyan lang kasimple paggawa ng saranggola. Ayan. Ngayon mga kamatik, ilalagay na natin yung pinaka dito niya. Kailangan pagka matigas. Ayan. Tampo, tanggalin natin to para ay ganyan, ganyan na lang. Para pantay mga kamatik. Putulin natin. Pantayin lang natin mga kamatik para dito sa kabila. Putol ulit.
Pagka medyo matigas sa kabila, palambutin yung tingting para hindi kayo mahirapan. Ayan. Ganun lang mga kamatik. Ngayon, pupold ulit tayo mga kamatik na di, para dito. Ayan. Tapos, fold ulit tayo mga kamatik dito. Yan yung paglalagyan natin na rugby. Ayan mga kamatik, pares fold. Ngayon, lagyan na natin rugby to. Ayan. Saka sa kabila. Ayan. Ngayon, siyempre, dahil sa pinalambot mo na to, sasabay na lang to mga kamatik. Lagay natin. Ayan. Ganyan na mga kamatik. Lagay natin yung tingting saka dito. Ayan mga kamatik. Ganyan na lang paggawa ng saranggola. Ngayon, para hindi gumalaw to mga kamatik, lagyan natin dito ng color paper. Ayan. Kailangan ganyan na lang mga kamatik para mas maganda. Pa triangle para dito. Ayan mga kamatik. Pero ito, pwedeng pwede na to mga kamatik. Ayan. Lilipad na yan. Dahil sa pare-paras na. Ngayon, ito na. Lalagyan natin ito rugby para doon din na gumalaw yung kanyang tingting mga kamatik. Ganun lang pagkagawa ng saranggola mga kamatik. Ayan mga kamatik dito. Nalagyan na natin. Tapos dikit natin dito sa gitna. Ayan. Ayan mga kamatik. Di baling may tagpi sa likod kasi ganyan naman siya mga kamatik. Oh.
Diba? Ngayon mga matik, dahil sa meron na siya, buntot na lang ang kailangan mga matik. Para ganap na saranggola mga matik. Dahil dito nagkamali tayo, gawin na natin ito buntot. Gupitan tayo dito. Ganyan. Buntot ulit. Mas mahaba, mas maganda. Dito, nagkamali tayo dito sa violet eh. Dapat pahaba pala mga matik. Ayan mga matik. Dahil sa saranggolang ginawa natin ay colorful, kailangan ng kanyang buntot ay colorful din. Lagyan natin ng pink, orange. Yan, maganda yan mga matik. Orange yan. Ito mga matik, di ko na ikakat. Medyo mabagal lang. Siyempre, lagyan natin ng yellow. Ito mga matik, tatawag na yellow, green. Tandaan mga matik, color paper to. Pwede ka gumawa sa tatawag papel de hapon, sinauna. Ayan mga matik. Ito lagyan natin dito. Dikitan. Violet. Ayan, parang sinukat lang. Ayan. Tapos, rugby uli. Kahit kali niya, pwede yan mga matik. Reshuffle natin. Yan, napalaki dito sa buntot. Pero walang problema yan. Kahit malaki yun dito, gupitin natin para maging pantay lang. At tapos, lagyan natin ng kulay pink naman para maganda siyang tignan. Ayan. Gaya ng sinabi ko, pagka mahaba, mas maganda. Tapos, lagyan natin ng blue. Ayan.
Medyo napalaki uli. Pwede natin bawasan. Ayan. Siyempre, lagyan natin dito sa um, reshuffle, kumbaga mga kamatik, reshuffle ang kulay. Ayan. Para maganda siyang tignan. Ayan. Tapos lagyan pa natin ng pink. Ang haba na. Pero okay lang yan. Gaya sinabi ko, mas maganda kung mahaba. Ito, lagyan natin ng orange. Tapos, lagyan natin ng violet. Ayan. Lagyan natin uli ng orange para maganda tignan mga kamatik sa, sa ere. Tapos, pink uli. Ayan, mga kamatik, ang mahaba na oras natin. Tapos, ayan. Violet ulit mga kamatik. Baka hindi pantay, bawas uli. Ayan. Ngayon mga kamatik, dahil sa ito yung nagawa natin na dibuntot mga kamatik, lalagay na natin yung kanyang buntot. Ayan. Ayan mga kamatik, ididikit nyo lang dito sa pitan. Ayan mga kamatik. Ayan na, gawa na ang ating dibuntot na yari sa papel mga kamatik. Gand Ayan mga kamatik, papakita ko rin sa inyo yung buo. Yung mga kamatik, ito na siya na nagawa na natin yung kanyang buntot mga kamatik. Yan yung ating kung paano gumawa ng saranggola. Simple lang mga kamatik. Tapos nilagyan ko na siya ng design. Ayan, ayan. Yan mga kamatik, ayan na yung kabuuan.
Mahaba yung buntot, colorful mga kamatik. Ganyan lang mga kamatik. Color paper lang bibilin, makakagawa ka na. Ayan. Kahit di ka na magpatulong sa mama mo. Ayan. Kahit ikaw mag-isa, kayang-kaya mo na mga kamatik. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Kung magandang panahon, mamaya susubukan natin paliparin. Hanggang dito na lang. Salamat. Yan ang ating saranggola mga kamatik na yari sa colored paper. Ah, ito, colored paper at colorful siya mga kamatik. Yun, salamat again.